Kain, kain. Kain tayo mga foreman. Foreman, lunch time tayo mga foreman. Oh. Cup type rock ice. Ah. Tapos siyempre, ano muna yung ating ano mga foreman. Mainit, mainit pa rin sa Japan mga foreman eh. Mga ano na ngayon. Mag-October na. Ush. Ush. Yun. Timas. Ah, sarap. So ito pala no. So unti-unti kayong dadalhin sa aking journey dito sa Japan. Matagal na ako dito, mag nine years na ako dito. Galing akong trainee. Ah, uh, galing akong trainee, S S W, tapos nagiging humanities. So kain tayo. Ito yung aking ano ngayon, no? Bakit mo ba pinili yung mag-Japan? Kasi wala talaga sa Pilipinas. Tama lang yung sahod namin, sahod ko dati. Way back two thousand fifteen. Ito yung aking journey. Nag-apply ako sa Japan mga siguro, ano, mga isang taon. Yan. In, ilang beses akong na-interview, mga limang beses. Tapos, hindi pinalad, na-reserve tayo. Yan ito yung ating ano. So, na-reserve ako ng, lagay ko, dalawang beses din ata. Hanggang sa nakapasok ko ng Japan, two thousand fifteen. Bilang isang trainee, maliit yung sahod, bugbugan yung trabaho. Kaya, ayun, kailangan mo magtiis. Lahat na, maranasan mo na dito. Yung culture shock nila, culture sa Japan, iba-iba sa Pilipinas, pagkain, ugali ng Hapon, lahat na. Pero nung nagtagal, nakabisado ko na yung hindi naman talagang ugali ng Hapon, trabaho.
Ah. Nadaan ka talaga sa homesick. Yung pagod, tapos ang aabutan ka ng sakit, yung lagnatin ka, yung masakit yung katawan mo sa trabaho, ikaw lang mag-isa. Pero malalagpasan mo yung lahat. Tsaka di biro mag-Japan. Di biro talaga. Package na yung ano, nasa maganda kang lugar. Safety na lugar. Kahit saan ka, pwede mong, pwede mong pasyalan. Yung sahod, tama lang. Kumpara mo sa Pilipinas, mas maganda kumpara mo sa Pilipinas sa sahod. Maraming pwedeng pagpilian ng mga trabaho, mga pasukan mo sa Japan. Construction, welding, daycare, farming, yung mga malalaking uh, ano na yan, kategory, pwede nyo pasukan yan, applyan. Unang apply nyo dito, mag-training visa kayo. Kung college graduate kayo, magagamit nyo yan after ng ilang taon. Kagaya ko. So after ng aking three years, two thousand fifteen, two thousand eighteen, umuwi ako ng Pilipinas. Pero hindi pa sapat yung tatlong taon. Kami pangutang binabayaran. Kaya bumalik ako, two thousand nineteen. two thousand nineteen hanggang ngayon. Umuwi ako after two thousand nineteen, pagbalik ko dito two thousand twenty-four. Umuwi ako last year. Tapos bumalik ulit. Ang dami mong matutunan sa buhay abroad. Grabe. Pumunta ko dito. Wala pa akong pamilya. Nag-girlfriend ako. Lahat ng mga pagsubok sa pamilya, madaanan. Lahat ng mga O F W na yan, nadaanan nila. Lungkot, may mga mangyayaring masama sa Pilipinas. Hindi yung mahirap. Kaya, hindi biro yung mag-abroad.
Kaya samahan niyo ako sa journey ko dito sa Japan. Magtanong kayo kung ano yung mga itatanong niyo. Willing ako mag-share sa inyo yung mga agency na pwede nyo applyan sa Pilipinas, lalong-lalo na sa Cebu. Ano yung mga requirements niyo, ano yung edad na kailangan. Kasi ganyan din ako dati sa inyo. Nagtatanong sa mga nandun na sa isang lugar. Minsan hindi pa tayo niraraplayan kasi nga, malay natin, busy din sila. Hmm. So yun lang muna guys. Abangan nyo ulit ang sunod na video natin.